Ba ang naging daan na ano, parang dahan-dahan ka naka-move on?
Uy, ang bilis niya po talaga. Sa madaling salita.
Ano, sa career and sa personal life, things are better kasi.
Welcome back po sa ating channel.
Great news! Kim Chiu, umaming si Paulo Avelino ang dahilan kung bakit siya naka-move on sa kanyang ex. Ang buong detalye alamin. Kalat ngayon sa iba't ibang bahagi ng social media ang naturang pag-amin ng kapamilya actress na si Kim Chiu tungkol sa kung paano siya naka-move on sa kanyang ex-jowang si Xian Lim. Nitong nagdaang araw humarap si Kim sa MediaCon kung saan hindi siya nakaligtas sa mga tanong nito kung paano nga ba ito nakalimot sa kanyang mga pinagdaanan. Ayon mismo sa aktres si Paulo kasi yung sobrang saya kasama wala kang makikitang lungkot sa kanyang mukha kaya naman wala akong ibang pagpipilian kundi ang sabayan na lang siya. Kaya naman kesa magmakmak ako sa mga nangyari ilaan ko na lang ang mga bagay na kailangan pang pagtuunan ng pansin kagaya ng mga project na dumarating sa amin ngayon. Samantala ayon pa sa aktres sa panahon ngayon kailangan mo lang talaga maging matapang sa pagharap sa mga bagay at lalo na sa mga taong nagpapahirap sa'yo ng sobra-sobra. Kaya naman marami ang naantig sa katapangan ng aktres, dahil kung tutuusin matapos ibigay mo ang lahat nakuha pa rin siyang iwan kahit nasa kanya na ang lahat. Subalit kahit na nga nangyari na yon sa aktres hindi bakasa sa kanyang mukha ang labis na panghihinayang kung siya man ay iwan ng mga taong minahal niya ng tapat at totoo. Hindi mo nga maikakaila sa publiko yung kilig at saya na hatid ng kanilang tambalan na tiyak naman pati ikaw kikiligin dahil sa mga bagay at sa labis na pagmamahal nila sa kanilang mga tagahanga. Kaya naman labis na nagpapasalamat ang aktres at aktor sa kanyang mga manunood at maging sa mga solid na taga-suporta nila na kahit ano pa mang mangyari ay kahit kailan hindi sila binitawan o iniwan ng kanyang mga solid na taga-suporta. Sobrang saya naman ng mga KimPau fans dahil sa mga ipinapakita ng dalawa sa publiko, bagamat wala silang boyfriend o kaya girlfriend ay hindi mo maikakaila sa mga nakakarami na may namumuo ng pagtitinginan sa pagitan ng aktor at ng aktres. Isa nga ang tambalang Kim at Pau ang halos nagpapakilig sa iba't ibang bahagi ng social media, lalo na ngayon kahit saang banda marami kang makikitang poster sa mga pahayagan tungkol sa celebrity couple na ito na talaga namang labis nilang ginalingan upang sila ay mas lalong mamayagpag sa buong mundo. Gayunpaman palagi namang nakasuporta ang kanilang mga fans lalo na ang kanilang labis na tagahanga na talaga namang marami ang nag-aabang sa kanilang muling pagtatambal sa telebisyon kung kailan ulit ito magkakaroon.